Ayan. Daig kayo ng B I ko na.
Okay, yan. Da- daig kayo ng B I ko. Meron daw emergency, sabi ni Rupa. So, hindi ko na muna siya ipo-phone pats. Anyways, eto ha, ah, nakakaloka. May isa palang aktor na he's planning to quit showbiz na kasi feeling niya walang nangyayari sa ah, career niya.
Career niya.
Oo, nasa, nasa abroad siya ngayon. Ah, okay. Ah,
For good na ba yun? Mag-stay na siya dun sa abroad?
Ah, hindi, yun nga, nag-iisip siya. Parang gusto niya, ah, parang wala raw nangyayari sa career niya. Gusto niya pumasok na lang sa military daw. Sabi ng source ko, tumawag sa akin yung source ko, common friend namin.
Ah.
Ah, yaan. Ah, anyways, um, tumawag nga yung source ko, kunento na, yun na ang kwento ng aktor, na parang hindi na yata siya babalik ng Pilipinas. Sabi ko, pabalikin mo.
So, military sa ibang bansa.
Mukhang, oo, oo. Kasi di ba half to? Oo.
<laughs>
Ah, okay. Ah, sabi ko mukhang ano naman siya, eh, mukhang pwede pa, may promise pa. Kung may ibang tutulong lang sa kanyang career, di ba? Pero yun nga, nawawala na siya ng gana. Eh, may anak pa naman si aktor, di ba? Pero naghiwalay na sila ng partner niya, di ba? Mm-hmm. Nakuha mo ba kung sino? Sikat na sikat yung partner ngayon eh. Nagkaroon ng second chance sa career, di ba? So sabi ko nga, ah, sabi ko sa sa career, oh,
Second chance. Pero ano ba, kailan ba siya huling nakita sa T V o sa pelikula? Matagal na ba siyang hindi napanood?
ah,
Sino yung actor na to na parang balak nang umano?
ah, okay. Anyways, uh, yan, naistorbo kasi ako na nagte-text. <laughs> Hindi, kasi nga, feeling niya, wala nangyayari sa kanya kahit may project siya, hindi naman pala ganun kalaki yung kinikita niya.
Ah.
Eh, sabi niya, may anak pa naman siya. Gusto niya rin pagplanuhan yung future ng anak niya. Di ba?
So, bakit militar?
Ay, kasi di ba, uso yun na pag nasa abroad, di ba, marami ka, di ba, pa- pumapasok sa sa military. Alam mo ba, pag pumasok ka sa military sa abroad, pwede ka pang pag-aralin habang nasa service ka, di ba?
Hmm.
Hindi mo alam yun?
I have no idea.
Ha? Oo nga, wala ka idea.
Wala. Kasi di, I'm not into mili-, oo.
Ngayon may idea ka na kasi I'm telling you, di ba?
Baka, oo. Baka pwede na ako mag-militar.
Ah, <laughs> hindi, hindi ka naman taga doon. Dito, dito ka papasok, di ba?
<laughs> Half din ako eh.
Anyways, yun nga, parang nawawalan daw ng gana si si actor. Oo. Pero yun, feeling ko, kung yung naging partner niya, ina ng anak niya, nagkaroon ng second chance sa career, pwedeng magka-second chance ka rin siya, di ba?
Naku ha. Ang hirap ng clues ha.
Ha?
Ang hirap ng B I.
Wala pa akong clue.
<laughs> Pero at least, di ba?
Pero ang dali-dali naman, no? Kuwang-kuwa mo na, favorite mo nga tong ano niya. Sumikat nga ulit. Oo, di ba?
Favorite? <chuckles> Sino 'yan? Ano pa ba ibang clue?
Ha? Ano, ano?
Ano pa ba ibang clues?
Ah, yun, may anak siya. Ah, half-half siya.
Naku, maraming may anak. Marami ding may half.
Naku, parang gusto mo pang pangalanan ko, no?
<chuckles>
Ah, initial.
Initials.
Pag ibabaliktad mo yung initials niya, para kang ano, ah, para kang, pag ibabaliktad mo, para kang nasa hapon. Kasi 'di ba, pa, pang umaga si A M, pag sa hapon P M. So ang initials niya, baliktarin mo yung P M. Ako naman, no, parang gusto mong pangalanan ko, ha? Kakaloka ka. Naku, alam mo, overtime na raw tayo. Ngayon lang ako pinakitaan ng gano'n. Uh, O T na po, sabing gano'n. Ay, isang oras na pala tayo. Yaan, siyempre, hula-hula na lang kayo kung sino si aktor na nag-iisip kung babalikan pa ba niya ang kanyang showbiz career o mananatili na lang siya sa abroad at papasok na lang sa military.
Oo nga.
Yaan. Pero feeling ko, sisikat siya, magkakaroon siya ng second chance sa kanyang career kung iisipin niyang bumalik, di ba? Oo.